Make it faster! <laughs>
Guys, ito ko yun.
Bait naman naghuhugas. Bilisan mo na. Tayo may mission ngayong araw.
Akala ko magkano tayo.
Hmm.
Reset.
And three, two, one. Whoop! What's up, Lao Squads?
Akin na nga.
Welcome to Lao Life Unscripted. Kung saan lahat ay natural, walang halong chemical. Ah? <laughs> Kung bago ka dito sa YouTube channel ko, kung bago ka dito, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aming upload. Yeah. <laughs> Hello. Woohoo!
Isang, isang.
For today's vlog, mangangalakal kami.
We.
Arko!
We, hindi naman eh.
Mangangalap kami ng plastic bottles habang nagro-road trip. <laughs> Tara! Let's go!
Bawag naman.
<laughs> Aray! Tara na, lakad na tayo para makadami tayo ng kalakal. Let's go! Ano naman? Wala talagang kalakal dito. Dili tayo makabenta ng kalakal. <laughs>
Hello.
Wow, ang ganda dito. Yun o, kangkong oh. Kangkong yun oh. Supply ni Josh Mojica oh. Wala namang kalakal dyan na plastic bottles eh. Paano mo kukunin yan?
Parang may nakita ko kanina pala.
Mm. Wala pa rin kaming nahahanap na kalakal hanggang ngayon.
Wait lang.
Kailangan naming makalikom ng plastic bottle. Oh.
Plastic natin.
Wala naman kaming mahanap na plastic bottle.
Oh, wait lang. Meron dyan sa mga
Alam mo kung ano yung mga pink na nakadikit dun sa pader?
Bohol.
Ba, alam niya. Egg yun ng
Oo.
kuhol.
Kailangan na pwede nang kainin yun.
Nyek!
Oo, sabi mo.
Yeah.
Ayaw mo lang.
Hindi yan pwede kainin, no? May kambing, may kambing. Meow.
Meron si Tiger.
Sayaw. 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 <laughs> Yeah.
May puto kanina doon?
Ay!
Amoy puto?
Butong nasunog. Grabe, ang ganda ng bahay dito. Wow!
No, parang mansion dahil.
Mm.
Wala, mansion nga talaga.
Event place. Event.
Nahanap, mansion siya.
Event place. Ang dami baka!
Oh! Wow! Di ba? Sabi ko sa'yo, alam ko na alam.
Naka-play na.
<laughs> Alam ko to eh. Malap.
Naka-play na. Nandito na Tayo sa, ano na to?
Salamat mo.
So, salamat po.
Sa agi ay, sa Sitio five na ata tayo.
Malinaw.
Ha? Malinaw. Nasa Malinaw na tayo, guys. Yung pinuntahan namin dati. Check out on YouTube channel. Check out below.
Check out. Ano yung check out?
Ay, ano check out? <laughs> Check it the vlog when we're going to the ilog.
Subscribe and
Subscribe and like. Subscribe and ring the bell.
ah, ah. Pakita mo yung
Ganda ng view dito.
Pakita mo.
O yan o. May pool. No. Ginagawa pa lang yung bahay. May pool na.
Wow!
Oh my God.
Oh my
Nandyan lang tayo nakatira. Ang ganda na. Statue of Liberty. Ang ganda ng skies. Wala, palipad na yung sa akin.
God!
Yung naka-sombrero.
Pakita mo, baka lumipad.
It's the middle of the road.
Ah, nandito kami sa gilid. Magpo-food trip kami. Meron kaming uh,
Sabi nila, sama naman ako.
may gardenia kami. May gonat. <laughs>
Oh,
May gonat. May Swiss roll.
meow, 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 meow.
Gusto mo?
No.
Oh.
Meow.
Woohoo! Huwag mo, ano, pakialaman.
Baza!
What the hell?
Shut up.
Yung mo, ano, nagiging, pag sobrang layo ng bundok, nagiging kulay blue.
Siyempre, ano, parang ano, pag pinakamalayo ka, ay, kapas ka, bibi. Sa norte.
What?
Hindi na eh. Sa barko Oo, sa barko.
Gusto mo tinapay? Ubusin na natin yung tinapay. Papalamanan natin siya ng...
Mm.
Tingnan nyo ito, Lao Squads. Kung gaano kasarap ito. <laughs>
Ay, Sige.
Hmm, chocolate. Woohoo!
Inubos na namin yung dalawang tinapay.
O, Chloe, oh, tupi mo na lang.
Ay, skibidi! Ay, skibidi!
Hindi, naku.
Ay, skibidi!
Kung ko sa'yo, puro kakapalpakan.
<laughs>
Sayang yung tinapay tuloy.
Sayang.
Uwi kayo. <laughs>
<laughs>
Saya mo eh, no?
Papa, dyan ka maligo.
Maaamoy ng aso yun. Pag naamoy niya, magkikrave na siya sa tinapay. Ang satisfy eh. Mag-crave niya. Dahil may nakita siyang tinapay. Ah! Mga basura, dapat dinadala, hindi iniiwan kung saan kumain. Good. All goods ba?
Pabang bang, pabang bang.
Are we good? Mm-hmm.
Papa, pwede ko ito ah.
Meron na.
Hmm, maglalaro ako.
Woohoo!
<laughs> Batman, Batman.
Go not. I do it. <laughs>
Ay.
Ano yan? Parang ewan dyan.
Papa, pag yung tinapay, di ba yung tinapay napunta doon, laglag yung aso dyan.
Ang sarap! Wow!
Ano?
<laughs> Uy! Tayo yung record.
Papa.
<laughs>
Ang init ng kamay ko. Thanks, SpongeBob.
Hmm, tayo tayo.
Papa, ang bilog eh.
Ang magandang sayaw.
Pam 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 pam. Gawin mo.
Hmm.
Pam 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 pam.
So, <laughs> um, alam mo ba kung bakit blue yung mga mountains na nakikita mo sa malayo?
<laughs> Ikaw.
Bakit?
Ikaw. Ikaw muna.
Kasi malayo.
<laughs> Kasi, um, di ba pag malapit nakikita mo green, nagdi-disappear yung ano, yung ano, yung color na dati, yung vibrate. Di mo alam. Ano mo kay Mew?
Kasi nagre-reflect yung yung gubat.
Ay nga! Sabi ko, preparation.
<laughs>
<laughs> Certification, ay, forty, fortification.
Fortification.
I'll just stay in my
Ano yun?
What? Yeah!
loneliness, in my
Kuya, baka sumemplang ka, kuya. Nadiretso ka sa palayan talaga.
Kain.
<laughs>
Kain din.
Ang bilis magpatakbo ng oras.
I am wala!
That it's silence in my heart. It's just my own self and some silence on the
Slow down.
Papansin ko lang, ang bibilis. Ang bibilis magpatakbo ng mga dumadaan dito.
Promise you
Ayun, may chip, may, may chip na para parating.
Ha?
Ang kay Boying na jeep, paparating ang kay Boying na jeep. <laughs> Ay, tricycle pala yan. Ah, sorry. My bad. <laughs> Tricycle.
Hindi yan tricycle.
Grabe, oh, kung ganito kalaki yung lupa ko.
Hindi yan tricycle. Hindi yan tricycle.
Tricycle kasi tatlo yung gulong.
Hindi yan tricycle.
Imagine ganito kalaki ang lupa mo, anong gagawin mo? Tatanim.
Lalagyan ng puno.
Ah, lahat. Lawak niyan.
<laughs> Hindi yan jeep. Ay, jeep sila. Hindi yan tricycle.
Anong tawag mo dyan?
Tractor. <laughs> Mahaba. Tapos sabi ko na yung tapos sabi ko nag ano, last na sa kami na engineer. What? <laughs> Hindi
Ano? <laughs> I show speed. I show mental health. Nangungusap ang langit. Para may mga bumababang anghel. Tara, alis na tayo dito. Busog na tayo eh. May naglalakad na pusa. May nakita ko naglalakad na pusa dito.
Wala naman eh.
Aswang ngayon. <laughs> Nag-enjoy ka ba? Huh? Wala nga tayong makalakal. Aray! Aray! Ano makalakal? Ayun, ang daming kalakal oh. <laughs> Wala na tayong gas. Nyawa. Bawal magtapon ng basura dito pero may nagtapon pa din. <laughs> Ganon kakulit ng mga Pinoy.
Hindi kalakal.
Yun oh, sinasaltahan na nila oh. Sinasaltahan na nila. Bawal dumaan. Yeah, finally. We're home.
Laro naman tayo.
Maglaro na tayo ah.
Ha?
Ayan, nakauwi na kami! Nakauwi na kami at hindi kami nakahanap ng kahit isang plastic bottle.
Kalakal.
<laughs> Pero, sumaya naman kami dahil kami ay nag-road trip ng malala.
Ah?
Na may kas-
Nag-food trip din kami.
road trip na may kasamang food trip. <laughs> Ang saya, diba? Ala yun. Salamat sa panonood. Love Squad. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe.
Subscribe and ring the bell and like.
<laughs> Hanggang sa muli, kita-kits sa next vlog. Paalam! Peace out!
Audio Jungle.